Upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan sa sakuna, lalo na sa pagpasok ng bagyong Aghon sa ating bansa. Siniguro ng Isabela P N P na laging nakahanda ang pulisya sa Ilagan, Isabela. Ang ulat mula kay Patrolwoman Wendy Rumbawa.
Bilang bahagi ng paghahanda sa bagyong Aghon, nagsagawa ng accounting at showdown inspection of search and rescue box and equipments ang mga tauhan ng P N P Isabela na ginanap sa Isabela Police Provincial Office, Barangay Baligatan, City of Ilagan, Isabela, nito lamang ika twenty-seven ng Mayo taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Police Major Louis J T. Felipe, Team Leader, ang accounting at inspection sa Isabela Police Provincial Office, Provincial Search, Rescue and Retrieval Personnel. Nagsagawa rin si Police Captain Terence T. Tomas ng showdown inspection ng Search and Rescue Box at makagamitan sa first Isabela Provincial Mobile Force Company. Sa pamamagitan ng maayos na pagsusuri at paghahanda, natitiyak na ang kapulisan ay handa na tumugon sa mga pangangailangan ng komunidad, lalo na sa mga oras ng kalamidad tulad ng bagyong Aghon. Samantala, patuloy ang dedikasyon ng P N P Isabela na magbigay ng agarang tugon sa oras ng sakuna. Ang aktibong partisipasyon sa mga ganitong gawain ay nagpapakita ng tiwala sa publiko sa kanilang kakayahan at dedikasyon sa serbisyo para sa mas maayos, ligtas at mapayapang pamayanan tungo sa bagong Pilipinas. Mula rito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Wendy Rumbawa, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.